Hi mga ka-farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan mga ka-farmers, for today's video, nandito ako sa Guinobatan sa Trinidad, Bohol. Um, may tatlong manok dito na panabong na balak ipaalaga sa akin. Ito ng tiyuhin ko si Kuya Ali. So ito yung manok. Yan. So ipapaalaga na lang niya sa atin yan. So i-close up ko sa inyo yung tatlong manok na ipapaalaga sa atin ni Yo Ali. Ayan po yung mga bata dito. Si Yasi. Sino to? Si Sarah. Ayaw din na magpakita. Si Yasi lang nakita sa video. Ito? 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 Tatlo. Sabi ko tatlo. Asa isa?
Isa sa loob. Kunin ko pa.
So mga farmers, ito yung unang manok na ipapaalaga sa atin. Bulik tapos gold yung kulay. So napakaganda ng katawan at napakaganda ng tayo niya. Ang ganda ng balahibo. Yan. Yeah, ipakita ang gilas. Pangalawang manok. So ito, talisayin. So ito, talisayin naman to. So yan, mataas din. Tangkad rin siya. So, hintayin natin yung isa, kinukuha pa doon. Uy, nagsabong.
Smile, tapos ma-discover mga inasal.
So ito po ang isa. Ayan, siya yung may-ari, si Yo Ali. Tiyuhin ko yan. So, an anong, ano yan kuya?
Pula.
Pula. So ayan, pula. Oh, ang ganda, ang ganda ng itsura. Parang kondisyon na naman yan kuya eh. Ganda ng balibong, haba. Haba ng buntot. So yan mga farmers, sa ating tatlong bagong alaga sa ating farm. Ayun mga farmers, um, nag-vlog ako nito ng mga panabong na manok, manok kasi bal balang araw um, balak ko mag-breed ng mga ito para magbenta tayo ng mga magagandang panabong na manok. So maganda rin kasi mag-alaga niyan at mahal din ang mga bentahan ng mga ganyang manok. So malaki rin ang kikitain natin once na marunong na ako mag-breed dito. So, kaya pag-aaralan ko kung paano mag-breed ng maayos ng mga ganitong panabong na manok. Ayun mga farmers, ito ang ating investment tips time! Ayan mga farmers, um, i-share ko lang sa inyo itong aking online investment. Um, dahil kumita ko dito ng ninety-three dollars or four thousand four hundred pesos sa loob lamang ng dalawang linggo. Uh, malaking tulong sa akin itong copy trading investment ko dahil ang kinikita ko dito monthly na passive income ay naidadagdag ko para mapalago itong aking farm. Kung gusto niyo rin matuto mga ka-farmers kung paano kumita sa copy trading, punta lang kayo sa w w w dot copy passive income dot com. Ayun mga farmers, um, nandito tayo sa farm. Um, dad-, itatali na natin yung, mga, yung tatlong panabong na manok na pinalagaan sa atin ng tiyuhin ko. So tara ka farmers, itali natin doon. So ito, ano to, gold. Ito yung gold natin na bulik. Bulik na gold. So ito mga farmers, um, ito yung ating panabong na manok na talisayin. Saan yung isa? Ito yung huling manok, um, pula. Pula kung tawagin to dito.
So yun mga ka-farmers, nailagay na natin yung tatlong manok na pinalagaan sa atin ng aking tiyuhin. So dito pag-aaralan ko kung paano mag-breed ng mga panabong na manok para soon makapa para soon kung marunong na ako ay magbebenta na ako ng mga ganito at magbe-breed na ako ng mga ganitong klaseng manok. Ayun mga ka-farmers, um, thank you for watching this video and please like and subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa mga videos ko. Um, click nyo na rin yung notification bell. Ayun mga ka-farmers, um, thank you for watching and happy farming!